Ito naman si Kenji. Kenji, come on! Bate, Kenji.
Hello. Ah, ginabati na ako tanan akong mga kaila diya sa Davao, sa Cebu, akong lola diya sa Butuan, la. Naan ako diri sa Kuya- sa Wowowin, na si Kuya Will, gwapo kaayo, lola.
Kenji, ikaw ay isang half Japanese.
Yes po, Kuya Will.
Pilipino. Ang father mo ay?
Opo, Kuya Will, opo. Po.
Ang father mo ay?
Ang papa ko po ay Hapon po, Kuya Will. Okay.
Sige.
So, po.
Chinito eh, no? Mm-mm. Ilan kayo magkakapatid?
Filipino yung ano. Ah, sa side po ng mama ko, bale tatlo kami, lahat kami panang- panganay kasi iba-iba po yung tatay namin.
Mm.
Tapos sa side naman po ng papa ko, meron akong kapatid na nasa Japan which is hindi ko pa po nakikita ever since po pinanganak ko sa mundo.
Mm.
So yun po, ah, parang nagtataka din po ako na yung itsura niya, parang ano, parang yung mama ko po ngayon, Kuya Will, nasa Davao po, kaya hindi po siya nakasama.
Asan nanay mo?
Yun po, nakakalungkot po kasi talagang ah, gustong-gusto po ni mama na makasama ko, makakita kay Kuya Will.
Ang batiin mo si mama mo na.
Talaga. Ah, ma! Hi, ma. So, nandito na ako, ma. Nandito ako, kasama ko si ate. Ma, um, alam ko na busy ka dyan sa Davao, kaya, kuan. Um, sige lang, ma. Tuloy lang nimo yung mga trabaho diya. And alam ko man na um, hindi ako perfect na anak. <laughs> And uh, ginatry na akong best, ma, pero alam mo yun, alam ko na minsan, uh, nagkamali pod ko, pero ma, I promise, ma, akong aahon sa atin sa hirap. I love you, ma. Babawi ako, promise.
Alright. Ken, sino kasama mo? Pakilala mo?
Okay. So, pinapakilala ko po ang aking napakabait, napaka-supportive, napakapayat at napaka-sexy na ate, si Ate May!
Maayong gabi, Will! Maayong gabi sa inyong tanan.
Maayong gabi. Ang lambing, ano? Ang lambing ng mga taga Davao, Dabawenyo ka?
Um, actually, Will, um, taga Surigao ako, Will. Ang, yung kapatid ko lang taga Davao po. Mm, doon siya na pinanganak.
Ano ba kayo magkapatid na tunay, oh?
Um, hindi po. Sa mama lang po, mother's side.
Ah, sir, dito ka na sa Maynila ngayon?
Oo, nagtatrabaho po ngayon.
Ano gusto mo sabihin sa kapatid mo?
Ken, um, alam ko yung pinagdaanan mo kasi ako nga yung nine years yung gap namin tatlo. So, even if na iba, iba't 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 iba tayong ano, father, Ken, hindi natin tinuring yung isa't isa na magkaiba. Um, kaya yun, dito lang kami ni Mami, na, tsaka si Angel, tsaka ni Kian, para sa'yo. Ayoko maiyak, pero, pero ito yung time kasi before, hindi ko nasabi na kung gaano ka namin kamahal. Super proud kami, flying colors ka, honor, honor student ka, tsaka scholar pa. Super proud kami sa'yo. Tsaka ito yung tatandaan mo, um, magsipag kang mag-aral, magtapos ka kahit di, kasi di ko yun nakuha. Hindi ako nakapagtapos, kaya gusto kong ikaw ang tumapos. Tapos, tapos lagi mong tatandaan, Ken, na education is something that no one can ever take away from you. Yun lang. Salamat po.
Ate Chay, ano, thank you. Dahil, yun nga, ah, ikaw yung isa sa ma- pinakamalaking sumusuporta sa amin ni Mama. Ano, si Mama talagang wala siyang trabaho. Ang hirap eh. I mean, parang ang, hi- ang dami natin gusto, tapos hindi natin nakukuha. Pero naiintindihan naman si Mama. Pero ate, thank you talaga kasi kahit alam ko hirap na hirap ka bilang O F W, tapos may anak ka na. Thank you ate sa lahat kasi pati sa pag-aaral ko ngayon, kahit ang hirap talaga, ay nandyan ka pa rin naman kapag kailangan ko. Tapos napaka-supportive mo bilang ate. Yun ang pinaka na-appreciate ko sa ate. And ayun, kay mama naman, alam ko na si mama madami din pagkukulang sa atin. Pero alam mo yun, hayaan na lang natin na mahal natin si mama. So, mahalin lang natin. And balang araw ate, promise, tatapos ako as, ano, with flying colors pa rin para sa inyo.
Thank you very much.
Love you, te.
Thank you, ah, Sister May. Thank you. Good luck sa'yo, ah.
Thank you, thank you, Kuya Will.
Okay, Kenji, okay ka na? Punasan mo yun. Oh. Konti lang. Maganda si, ano, Chinito kayo, no?